Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi. Anumang oras po mapapanood po ninyo itong ating video, no? So magandang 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 araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan sa abroad, maging sa mga kababayan po natin Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, hindi na po natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan, ito pong ating pag-uusapan ngayon, ano? At gusto kong pag-usapan natin o bigyan ng reaksyon ito pong kasinungalingan, kadramahan nitong magkakapatid o pamilyang Duterte. No, na kung saan <laughs> gumawa na naman po sila. Ha? Gumawa na naman po sila ng ano? Alam nyo, kung ako pong tatanungin ninyo, alam nyo naman po kung ano ang mahilig gawin ng mga Duterte. Una-una, magdrama, magpanggap, magsinungaling, magchismis, o gumawa ng istorya ng hindi o hindi totoo. Diyan sila magaling. Lalong-lalo na po itong si Inday Lustay o Surimao. No? So ito para maintindihan po natin mga kababayan, ito panoorin ho natin.
Po.
Good morning, sir.
Magandang umaga po sa inyo, Miss Connie at kay Keegan at sa ating mga listeners.
Okay, meron na.
Yeah.
Okay, may mga nabanggit po kayo na maaaring hindi pa tapos ang pagkakaaresto, syempre sa dalawang senador pa dahil early next year, sabi niyo, maaaring lumabas yung ICC arrest warrant para kay Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa. At paano ho ba niyo nakukuha yung mga information?
Dahil isa po tayo sa unang nag-file ng communication sa ICC, meron na po akong ugnayan sa kanila since 2017. For the past 8 years po, tayo po nagbibigay tayo ng mga testigo at mga dokumento para ma-build up yung kaso until yun na nga, nabuo natin at napakulong itong si Duterte.
Mhm.
So, ito pong impormasyon na ito, bali, in the case ni Bato de la Rosa, baka mauna siya. So, ang latest is early next year.
Mhm.
Yun.
Mhm.
Iba kasi yung doon lalabas. Kung hindi, maaring lumabas before the year ends, pero just to be sure, mga before February next year, yung kay Bato.
I see.
Opo.
Yung kay Bong Go, baka around that time also.
Okay. Senador, balikan ko lang yung ika nga'y kinokondena ni VP Sara Duterte yung
So, putulin ko muna. So dito, Isingit muna natin yung naitanong po kay Senador Antonio Trillanes tungkol po kay Bato at saka kay Bong Go. So, alam nyo, 100% po, 101% totoo po ang sinasabi po ni Senador Antonio Trillanes dahil nga po sa siya po ay bahagi. At una sa lahat, una siya. Siya ang promotor, siya ang dahilan kung bakit po nasa The Hague ngayon si Rodrigo Roa Duterte. No? Dahil po sa kinasuhan po ni Senador Antonio Trillanes. Kaya yan, oh, nakaganti rin si Senador Antonio Trillanes, no? So, ayun, nasa The Hague po si Digong. Ngayon, nabanggit po na susunod at mukhang kay Bong Go at kay Bato, mukhang si Bato yata ang mauuna. So, base po yan ha, sa ating pong napakinggan, no? So, maaaring sa susunod na taon o bago matapos tong taon na to, no? So, magandang balita, magandang improvement yan, no? Para mawala na po sa ating bansa yung mga salot ho sa lipunan, no? Yung mga mapagpanggap at saka mga walang kwentang tao. Sige, diretso po natin.
Wellness check-up kay dating Pangulong Duterte sa The Hague. May impormasyon na ikaw ba yung dumalaw, kasama ka sa bumisita sa selda niya sa
Kasama daw kayo.
So, yan. Ito yung punto ng pag-uusapan talaga natin. Kasi, kung maalala po ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, di ba may sinabi si Sara Duterte. Tapos, nagdrama din si Paolo Duterte, nagdrama din si Baste Duterte. No? So, sinabi nila at pinagkalat ng magkakapatid na ito na si Trillanes daw o si dating Senador Antonio Trillanes daw ay bumisita o kasama sa nagsagawa ng welfare check. No? So, dito makikita po natin, malalaman natin yung sandamukal o napakagrabing kasinungalingan po ng pamilyang ito. Na kung saan manang, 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 mana talaga yung kanilang mga kasinungalingan, yung kanilang mga kadramahan. Naalala ko po, nagdrama pa si Robin Padilla, na kuno, matanda na, kuno, hindi na alam ang ginagawa, kuno, dami-dami nilang kadramahan. So akala naman ng mga tarantadong ito, mga gagong ito ay makikinig kung maniniwala sa kanila yung mga Pilipino. Akala nila maloloko nila, akala nila nasa Pilipinas lang si Digong para maloko nila yung mga judge. Akala nila hawak nila sa liig yung mga judge. Di ba? So tuloy natin.
loob ng ICC?
Hindi po ako ang bumisita kay Duterte at napakadali ko niyang malaman yan kasi na-i-discuss po sa amin ng ICC ang mga polisiya doon sa ICC Detention Center na si Digong meron siyang access sa telepono 24/7.
Mm. Mm.
Buong araw, buong gabi, kaya niyang tawagan si Sara. So kung
So, ibig sabihin, eh, malalaman agad ni Sara kung nakita ni Digongyo personal si Trillanes. Di ba? Eh wala naman eh. Wala naman ganun eh. Wala namang sinabi si Digongyo. Sila lang tong nagdrama na nagdrama, gumawa ng kasinungalingan para makakuha po ng intensyon mula sa mga tao. Di ba? Grabe, nakita niyo yung kasinungalingan. Hindi naman pala. Hindi naman pala si Senator Antonio Trillanes o hindi siya kasama sa naganap na welfare check. Di ba? Pero tingnan niyo kung anong pinagkalat ng mga gago, ng mga dimuho. Nakita niyo? Nakita niyo kung paano sila magdrama? Nakita niyo kung paano sila, ano? Panoorin niyo. Makikita ninyo yan. Magmula kay Pulong, kay Baste, pati kay Sara Duterte. Tignan niyo kung gaano sila kahusay magsinungaling, kung gaano minana nila yung kasinungalingan ng tatay nila na dala-dala nila. Di ba? Tuloy.
merong mga pangyayari doon na hindi niya gusto, nasasabi niya. Kaya itong sinasabi ni Sara sa publiko, ito ay pinabulaanan na. Grabing magsinungaling itong mga magkakapatid na ito.
Tama.
Hindi po nagkaroon ng insidente na hinimatay si Digong, na parang na-unconscious daw 3 beses. Hindi po totoo yun.
O, tignan nyo. Di ba? May narinig tayo na nabagok yung ulo, kung di ko gaano, kay Harry Roque, o kay Bato, kay Sara. Grabe, mga sinungaling talaga yung mga hinayupak. Grabe. Para lang makuha nila ng gusto o mahatak nila yung mga Pilipino. Grabe. Hindi naman pala totoo. Alam nyo, kaya nga sabi ko siya, once na si Sara Duterte nagsalita, once na si Pulong nagsalita, once na si Baste nagsalita, alam na natin yan. Anong sabi ni Ka Percy Lapid? Bago siya pinapatay ng mga Duterte? Para malaman nyo kung ano ang totoo sa mga sinasabi ng mga yan, baliktarin nyo. Eh, biro mo ah. Eh kung si Digong nga binigyan ng rights na makakontak agad sa anak niya, yung ICC pa kaya hindi makakontak sa kanila? Di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo.
Grabe yung kasinungalingan sa katawan ni Sara Duterte. Nangungugat talaga. Diba? Tuloy.
Kasi nung dinidiscuss sa amin yung kalakaran dun sa detention center, merong medical team mismo sa loob ng detention center. Anim lang sila na nakadetine doon. Tapos, ito po yan, hindi yan mga selda. Ano yan, parang bahay, ano? Kasi yung kwarto niya, 10 square meters, meron sariling banyo, may common area sila, recreational area, kusina. Maluwag ho, may library, maluwag yung kanilang lugar doon. Anim lang silang binabantayan, nakatutok sa kanila, sa pag-alaga sa kanila, yung ICC. So may medical team doon sa loob, may ambulansya sa labas, 5 minutes away lang yung ospital. Tapos may access sa telepono 24/7. Yung bisita ho, itong pamilya ni Digong, pwedeng bumisita sa kanya anytime, ina-arrange lang. Wala akong restrictions, kagaya dito sa mga kulungan dito, may visiting hours, visiting days. Sa kanya wala akong limit, pati conjugal visits, basta bakante yung conjugal room, pwede. Eh, yung mga kasama niya doon, hindi naman ho gumagamit. Kumbaga, inimbento lang ho ni Sara Duterte yung mga sinabi niya sa publiko.
Okay.
Tingnan nyo, di ba? Yan ba yung gusto niya maging presidente? Yung matindi magsinungaling, sa bagay, magnanakaw nga pala. Hindi na ako magtataka. Mga mandarambong nga pala to. So sabi nga pala ni Vico Sotto, ang kapatid o asawa ng magnanakaw ay kasinungalingan, no? So sila po talaga yung pinatutukuyan ni Vico Sotto doon sa mga sinabi niya. Sa kanila po talaga naka-address yun dahil sila po yun, no? So makikita ninyo mga minamahal ko mga kababayan, grabe yung pagsisinungaling, grabe yung ginagawang imbento, di ba? Lahat gagawin para lang mailabas ni Sara yung tatay niya, di ba? Lahat gagawin. Matindi, di ba? Eh lalo na siguro kung dito nakulong yan, dito inano si Digong, siguro eh sa loob lang ng 24 oras nakalaya na yan, dudukutin na naman ni Sara Duterte yan dahil vice president siya. Di ba? Eh tingnan nyo yung mga galawan, no? Di ba? Gumawa ng sariling kwento, pinapaniwala ang mga Pilipino sa kanyang mga kasinungalingan. Talagang masasabi natin, hindi lang Inday Lustay, kundi Inday Sinungaling talaga. No?
May Senate resolution eh. Nananawagan na house arrest na lang dahil nga dun sa kalusugan, no, ng kondisyon.
At katandaan, oo.
At so sa impormasyon mo, hindi kasi dinescribe ng mga senador, sabi ko nga, hindi naman nakapunta ng The Hague at nakadalaw, na yun nga, nakakalimot na raw, mahinang-mahina na at nabanggit nga ni Senator Robin Bartolina nga eh.
Bartolina.
So, anong lagay ng kalusugan niya na natanggap mo mula sa ICC?
Ano po siya, nung pagdating na pagdating niya, chinek up siya, full work-up, ano siya, fit to undergo trial ang category niya. Ngayon, ito po, meron po kayong mga correspondents na mga reporters na pumupunta doon at tuwing bumibisita yung magkakapatid, yung pamilya, nagpapa-interview sila sa labas. Pakinggan nyo sila. Wala silang ni minsan na sinabi na naghinimatay o talagang kung anong nangyari. Wala akong negatibo. Lalo na yung asawa, itong si Elizabeth Zimmerman.
Elizabeth. Yes.
Sinasabi niya consistently, masaya, malusog, hindi na nga daw, ano, oo,
Tanggap na. Oo.
Oo.
hindi na raw kailangan yung dati na maraming medication na ginagamit. Ngayon, yun ang sinasabi ng asawa, kasama pa yung apo to attest.
Okay.
Kaya
So dito makikita niyo yung malaking kasinungalingan. Pag nagpapa-interview pala itong mga tulongges na to, mga tulongges na anak ni Duterte, wala silang binabanggit ng kahit ano. Ano pa daw, masaya, nagjo-joke pa nga minsan si Sara. Pero nagulat tayo dahil sa hindi sila, parang mahirap silang makuha yung interim release. Eh, gumagawa po sila ng mga kadramahan, kaartihan, gumagawa sila ng kung ano-anong mga, di ba? O, gumawa pa sila ng resolusyon. Sila ba to, sila ba, kala naman nila, eh, mauutusan nila yung ICC. Di ba? Yung kabobohan talagang naglalabasan, yung katangahan, yung kagaguhan, yung kamongoloyan, na talagang masasabi natin. Makikita mo talaga sa mga taong ito. Di ba?
sabi ko, ginagamit nila ito kasi they're trying to gain sympathy sa publiko at gusto nilang makakuha ng simpatya dun sa pre-trial judges para mag-grant yung interim release.
<laughs>
So, well anyway, itong resolution na ito, unang-una, wala akong visa yan. Hindi yan pakikinggan ng ICC pre-trial chamber.
Dapat lang.
So, magdidesisyon sila yan.
So parang political noise lang siya, no? Attorney.
Yes, opo.
Senator.
Ito, gusto lang nila mangyari dito, itong mga pumirma dito, eh, siyempre, nakatingin sila, malay mo, makasilat si Sara Duterte, maging presidente, o parang, teka muna, ano tayo ah, good shot kami sa'yo ah. Kasi alam nilang bindador itong mga Duterte. So, yun lang ang objective niyan. Kasi, yung taong bayan, biruin mo, paano naman itong tao na ito, eh, libo-libo pinapatay nito. Tapos, eh, bibigyan mo ng special privilege. Yung mga pinagsuspetsahan nila na addict daw, eh, tinumba nila kaagad eh. Ano yung maritarget doon?
Senador, bakit ka nasa The Hague? Naimbitahan ka ng ICC o personal mong ano to? Ika nga'y pagpunta roon?
Hello, mamimigay ako ng 1,000 kupon kapag bibili ng tunay na Euphausia Superba Oil.
Tayo po ay naiimbitahan na every now and then because of the engagement nga before.
Okay.
Tumutulong ako sa kanila pang build up ng kaso.
Okay.
Pero hindi ako kasama, liliwanagan ko lang po, Igan, na hindi ako naitalaga para mag-welfare check sa kanya, hindi ko siya nakita.
Sige, sige.
Tapos, ito po, tatanungin lang nila si Digong mismo. Pumunta ba ako? Hindi. May mga drama pang ganitong mga resolution. Pero sige, game ako dyan. Para mag-aksayahan tayo ng panahon.
So, dito po, eh, sa paggawa po nila ng resolution, no, eh, akala nila, eh, makukumbinsi nila yung International Criminal Court. Hindi nila alam na hindi naman kasing bobo nila, kasing tanga nila, kasing mga kupal nila yung International Criminal Court. Kung dito yan sa ating bansa, pwede. Dito yung bansa natin, yung mga korte dito nababayaran, magmula sa piskal, magmula sa abogado, di ba? Nababayaran. Pero International Criminal Court, eh nako, hello. Di ba? Manigas ka. So, iniisip siguro ng lahat, eh, kapag ka yung pirma-pirma na yan, eh, ginawa, eh, <laughs> meron silang kapangyarihan. Kahit pa pumirma pa kayo, kahit lahat pa ng mga DDS, kahit pa lahat ng mga aso ni Duterte, pumirma. Hindi nyo mauutusan ng International Criminal Court. Manigas kayo. At hindi pakakawalan ng International Criminal Court yung tulad ni Duterte na halimaw kung pumatay ng mga inosenteng tao. Diba? So, nakita din natin, napakinggan natin, na maaaring sinadya yan para malaman ni, o baka meron ding motibo yung iba dyan, na kaya ginawa nila para masabi na, oh, sa'yo ako kumampi ha, o hindi ako against na ano, na mapauwi dito yung tatay mo ha. Kasi iniisip ng iba dyan, tulad nga po sinabi ni Senator Antonio Trillanes, eh baka biglang, di ba, alam niyo naman po, ang politika eh kayang laruin ng mga taong maraming pera dahil nabibili na po ngayon ang boto. Hindi na po yan sagrado ngayon, di ba? Hindi na sagrado ang boto ng mga Pilipino. Matagal nang binaboy, matagal nang nababayaran, at matagal nang walang dangal, di ba? So, kung pera pakikilusin ni Sara Duterte, gagamitin niya yung perang ninakaw ng tatay yan, ninakaw yan, ninakaw nila mga magkakapatid, eh sigurado, no? Pero sana, eh manaig pa rin ang kabutihan. Di ba? So, tuloy tayo.
Yung pong kay dating PCSO GM, General Manager Rima Garma, paano ho ang update doon? Siya ho ay titestigo, no, laban po dito sa war on drugs. Gaano kabigat yung kanyang magiging testimonya sa tingin po ninyo?
Mabigat po ang testimonya ni Garma kasi siya talaga yung insider ito. Ito yung
Okay, hanggang dito na lang po tayo, no? So, ang punto lang naman po talaga ng usapin natin ngayon, kaya kinat ko na po ito, ibang usapin naman po kasi yan eh. Eh, tungkol po sa pagsisinungaling ni Sara Duterte na kunuhay, nabagok, mahina na. Eh, alam niyo, eh, si Duterte na rin na nagsabi, magaling daw siyang artista eh. Magaling daw siya magdrama, magaling daw siya maging artista. So, para sa akin, ano, didiretsuhin ko na. Yung mga nangyayari niya, yung ano-ano niya, nakita ko si Duterte nung nagsasalita doon sa deck, Roa Duterte. Pero nung nagpapatay ng magpapatay, kala mo kung sino talagang hudas na yawa talaga. Ngayon, na nakulong na, my name is Rodrigo Roa Duterte. Ano, nasaan na yung tapang mo ngayon? Panginig-nginig ka ngayon, pasing kita dyan ng bangko ka eh. Di ba? Nawala yung yabang ni Duterte, kala niya. Hindi plus, sabi niya. Oh, naalala niyo yung mga galawan niya? Tapos ngayon, naalala niyo yung nahuli? Yung gano'n ng gano'n, no, sa harap ng mga pulis, yung nanunog ng motor ng pulis, itong rally lang. Di ba ang bait? Kala mo ano, yung mata, ganon. Ganon na ganon si Rodrigo Roa Duterte. Gago kasi. Di ba? So, mga kababayan, doon po sa mga DDS lalo na, huwag na kayong umasa. Itaga niyo sa bato. Mabubulok doon na mamamatay si Rodrigo Roa Duterte. Dahil walang karapatan na lumaya kailanman yung mga demonyo, mga hudas, tarantado, mga mamatay na tao na katulad niya. No? So muli patuloy po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang pagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.